So ayan mga kamaster, halos kararating lang natin. Ayan, kung nakikita nyo yung mga fishing rod ko, ayan. I-ready ko na para palatandaan na dyan ako mag-aagis ng feeds pala. Ito pala yung feeds na binili ko, isang kilo. So yun mga master, magpapa ano ako ng feeds. Ayan kung nakikita nyo. Ayan. Uh, sa iba kasi naglalagay lang sila konti, ganyan. Kasi daw pag masyadong marami, uh, mabubusog daw yung mga tilapia, ganyan, mga isda. Eh sa akin, master, isang kilo yung nilalagay ko. Ganun karami. Siyempre may mga angler na uh, may mga angler na kanya-kanyang paniniwala. O, siyempre, pero ako isang kilo yung nilalagay ko mga kamaster. Minsan ano, dalawang kilo yan. Nagtira tayo ng konti para mamaya. And so yun mga kabayo ka fishing, update ko na lang kayo kung pag may huli na tayo, yan. Pero yung ginagawa, ginagawa ko bago ako mag-umpisa mag-fishing mga master, lalagay ako ng feeds, mga nasa isang kilo, kalahati, ganyan. Ganun karami nilalagay ko. Minsan nilalagay ko na lahat, minsan dalawang kilo, ganyan. Pag talaga hindi madawi yung mga isda para mapadawi natin. Ganun yung sikreto ko mga kamaster yan. Kaya lagi tayo nakakahuli ng mga malalaki ganyan, mga plapla yan. Tsaka para hindi umalis yung mga isda sa inagisa mong feeds. Yun. So yung mga kamaster, update ko na lang kayo. Ayan mga kamaster, may nakita tayong isda oh. Oh, halos nanginginig. Nakuryente siguro to. Ayan kinuha ko, lumulutang. Maya-mayang tabang oh. Ano, malaki-laki rin. Sariwa po oh. Nanginginig-nginig oh. Nahilo. Nakuryente siguro to. Oh. Nanginginig yung katawan eh. Ano? Kinuha natin. Ayan. So ayun. May first catch na tayo mga kabayo ka fishing. Ayan. Nanginginig eh. Nahilo na kuryente siguro yun. Karamihan na kuryente yun. Ah, kinuha na natin yan. First catch natin. Jackpot.
Ayan, si si Master. Siya lang yung nagbabangkang pag dumadaan yan, nag, nagmiminor. Ayan. Kasi alam niya may nagpi-fishing. Napakabait, napakabait ni Master. Tuwing dadaan dito yun mga kabayo ka-fishing, nagmiminor. Di katulad ng ibang bangkang talagang nakikipagkarerahan, talaga makikita mo yung tubig, aalsa eh. Ayan po. Hmm, naman. Di baling, di baling mawala yung trabaho, wag lang yung pagpi-fishing. Ganyan buhay ng mga angler. Ayan. Abi. Ayan. Wala pa tayo nahuli mga kabayo ka-fishing.
Nilalagnat pa ako dyan, par.
Uh, update na lang tayo pag may huli na tayo. Ayan. Hindi ako makabiwas ng masyadong malakas mga kamaster. Pila yung kanan ko. Pero alam nyo naman, siyempre, fishing is, fishing is life. Ayan. Kahit may nararamdaman tayong pilay, pupuntahan pa rin natin yung mga spot natin na talagang pang dagsaan. Ayan, dalawang gamit na rod ni Master. So yun mga kabayo ka fishing, update na lang tayo pag may huli na tayo. O siya nawa. Ano? Napakabilis. Di katulad ni tatay kanina, dahan-dahan lang, pero sila oh.
Ay, dito ko nung nakaraan dalawang araw.
Oh, makita mo yung ano, no?
Biglang may nakita silang namimingwit pa, ibubu.
Fish on! Fish on mga kamaster. Malapad.
Sariwa pa, no?
Mm, ano.
Sariwa pa.
Sariwang sariwa mga kamaster.
Yan na.
First catch natin, arroyo. Ayan, oh.
Sariwa pa.
First catch, arroyo. Mga kamaster, second catch ni Bayaw Fishing.
Glory.
Arroyo na naman, oh. Nandito na kasi si Boss Abi eh.
<laughs> Hindi mo ako matawa na naman. Ano ba?
Ang good size. Kunin na natin to mga kamaster. First catch ni Master Raprap, ayan. Tunay. Ayan, fish on.
Leng, abo mi dapis na kaya kakmano. Sana Leng.
Another catch kay Master Rap Rap. Ayan.
Leng, uy, dahil tabi Leng.
Tahimik.
Hindi niya tabi Leng.
Tahimik lang ha.
Baka sabihan na yata ipados na nini Leng eh.
Mga di oh. Mga di.
Kay Master Abby.
Yung, yung tinamaan ng mga bingwit <laughs> sa gilid.
Ayan.
Tingnan mo. Tingnan mo sabi na. Yung tinamaan ng bingwit.
Hindi, bulag oh, tingnan mo. Gusto niya mata.
Happy. Pinangkuha tayo ni Udo.
Diba?
Tado, lagay mo ka rin. Kitang kitang.
Nukar niya mama dos ni Koy.
Karno pa, sapa.
Pispa.
Ispan dun di kene koy.
Wow, Ken.
Pispa niya manasan.
Baru ka.
Ah, ang dami niyang huli.
Udo, ma manasan ka pispan? Ha? Anak puta. Eh tapi di garmo ko.
Fish on!
Ila ile kung madwa. Parang
Arroyo, mga master, ayan ha.
Alam mo ha.
Ganyan buhay ng ano, nagagrab. Hindi na nagdi-deliver. Nangingisda na lang. Ayan, kaya sa mga mga order sa inyo dyan, sa Grab, pag di dumating ito yung, ito yung hanapin nyo, itong mukhang to. <laughs> Alam na.
Alam na. Taka na kayo.
Uy. Okay, diretso mo. Uy, fish on. Uy, fish on. Fish on, mga kamaster.
Hmm, laki. Sana all.
Ganda ng kagat ah. Ang ganda ng kagat. Yan mga kamaster. Hapon na. Pauwi na si Bayaw Fishing. Oy, oy, may kumakagat mga kamaster. Oy, fish on. Oy. Fish on. Oy, malapad. Malapad to. Ooh, thank you Lord. Fish on.
Hmm? Ano ka magkakalat sa isa?
Oops, oops. Kinakagatan mga kabayaw. Okay, diretso mo. Okay. Oy, fish on. Oy, fish on. Lumalaban. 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 Lumalaban mga kamaster. Ayan, no? Oy.
Ay, sa akin lang yata walang kumakagat ah.
Good size. Ayan o.
Ano, muntik na siya naputol, oh.
Fish on. Muntik na na makawala. Buti na lang nahabol. Taiwan mga kamaster. Ayan o. Taiwan. Taiwan yan. Taiwan na Taiwan yan. Fish on. Master. Ah, uwi na tayo. Ito lang nahuli ni Bayaw Fishing. Ayan, di na masama. Matumal ngayon. Kaya siguro bukas San Simon tayo, magulangan tayo. Ayan. Karpa, ayan. Tsaka silver. Yan lang huli natin sa ngayon, mga kamaster. Matumal. Ayan o.